Update po sa aking sabog tanim. Ito po ay 2 buwan mahigit na. Ito po ay 62 days na mga kasaka. At nagsimula na pong lumabas yung kanyang mga bunga mga kasaka, no? Itong sa katabi niya naman po mga kasaka, ito ay lipat tanim. Pero magkasing edad lang sila mga kasaka mula nung ito ay nilipat tanim at ito ay sinabog ko. Parehas lang din sila ng variety RC 480 mga kasaka. Sa mga nagsasabi na madalian daw tong sabog tanim kaysa lipat tanim, ito po yung resulta. Ito po ay halos lumabas na yung lahat ng bunga. At ito naman pong sabog tanim ay kakasimula pa lang magbunga mga kasaka, no?
Good morning mga kasaka, no? Ito yung mga peste na hinding hindi nawawala sa ating mga palayan. Lalo na kapag ito'y nag-uumpisa na sumuhi, nag-uumpisa na din silang umatake mga kasaka. Ito mga kasaka, oh. Kung napapansin yung namumuti yung mga dahon ng inyong mga palay mga kasaka, maaaring yan yung mga peste na umaatake dyan. May mga itlog sila mga kasaka. Mapapansin ko habang lumalabas yung mga bunga nila mga kasaka, ito ay dumadami din sila yung mga ganitong mga peste. At tara mga kasaka, samahan niyo ako at ating pag-usapan kung ano nga ba ang leaf folder, kung paano sila nabubuo at kung ano ang magiging pinsala nila sa ating mga palayan.
So ano nga ba ang leaf folder mga kasaka? Ang leaf folder ay isang uri ng peste na karaniwang nakikita sa ating mga palayan. Ito ay isang uri ng uod na nagiging sanhi ng pagkasira ng mga dahon ng ating mga palay. Ang mga babaeng leaf folder ay naglalagay ng kanilang mga itlog sa mga dahon ng palay. At kapag napisa ang mga itlog, ang mga larva o ang mga uod ay gumugulong sa loob ng dahon at pinapakain ng mga ito at nagiging sanhi ng pagkulot at pagtiklop ng mga dahon.
Ang leaf folder ay karaniwang umatake sa panahon ng pagsusuwi hanggang sa pagsasapaw ng palay. Ang uod o ang larva ng leaf folder ay pumipinsala sa palay
sa pamamagitan ng pagkain
at panunuklap ng leaf tissue ng palay. Tinitiklop nito ang dahon at sa loob ng pinaikot na dahon ito ay namamahay at kumakain. Kinakaskas ng mga leaf folder ang berdeng bahagi ng dahon kaya namumuti at natutuyo ang mga dahon. So paano nga ba nakakapaminsala sa palayan yung mga leaf folder mga kasaka? Isa nga dyan ay pagkasira ng dahon. Ang mga uod ay kumakain sa loob ng dahon na nagiging sanhi ng pagkawala ng mga berdeng kulay at pagkatuyo ng dahon. Dahil dito, nababawasan ang kakayahan ng halaman na magsagawa ng photosynthesis na mahalaga para sa paggawa ng pagkain ng halaman o ang ating mga palay mga kasaka. No? Pangalawa nga po yung pagbaba ng ani. Kapag malala ang infestation, maaaring bumababa ang ani ng palay dahil hindi nakapag-produce ng sapat na enerhiya ang mga halaman para sa pagbuo ng butil. Isa pa dyan mga kasaka, no, yung pagkalat. Mabilis na kumalat ang mga leaf folder mga kasaka sa ating palayan, lalo na kung hindi agad maaksyonan. Maaari itong magdulot ng malawakang pinsala sa buong pananim natin mga kasaka. So paano nga ba natin kontrolin yung mga leaf folder? Isa nga po dyan mga kasaka ay regular na pagmamasid. Mahalaga ang regular na pag-inspeksyon sa palayan upang matukoy ang mga presensya ng leaf folder mga kasaka. Kung kinakailangan, maaaring gumamit ng insecticide na aprobado para pagkontrol ng leaf folder. Sundin ang mga tagubilin sa paggamit ng insecticide upang maiwasan ang pagkasira ng kapaligiran at siyempre ng ating mga kalusugan mga kasaka. No? So, maaari din tayong gumamit ng mga natural na kaaway ng leaf folder tulad ng mga parasitiko at predator na insekto mga kasaka. So, ano nga ba yung mga kaaway ng leaf folder mga kasaka? Yung mga parasitiko at predator na insekto tulad ng mga kuliglig o itim na kagaykay mga kasaka. Karaniwan itong kinakain ng mga itlog ng mga leaf folder. Isa rin dito yung tipaklong. Kinakain din ng mga itlog ng mga leaf feeders. Marami dyan mga kasaka, itong mga maliliit na putakti at itong tigring sa lagubang, pagong-pagungan. Yun yung mga kaibigan natin sa palayan mga kasaka, no? At importante pa rin yung sabayang pagtatanim mga kasaka, kasi ang sabayang pagtatanim mga kasaka ay makakatulong upang maiwasan ang malawakang pag-atake ng peste dahil hindi sila basta-basta makakalipat sa ibang pananim. Kaya hanggat maaari mga kasaka, no, tayo ay sumabay sa pagtatanim ng karamihan para maiwasan pa din yung paglipat-lipat ng mga leaf folder sa ibang pananim mga kasaka, no? So yun po mga kasaka, tayo po ay natapos na sa pag-spray mga kasaka, no? At yung ating na-spray ay bali 6 na tangke. Kasi mag-isa lang po tayo mga kasaka, no?
Kaya po natin dapat maagapan itong leaf folder mga kasaka kasi napaka-importante po ng dahon. Lalo na kapag ganitong namumunga na yung ating mga palay mga kasaka, no? Kasi yung mga dahon yung nagbibigay ng bitamina at saka pagkain sa ating mga umusbong na uhay. So kaya kung aatakihin siya ng leaf folder ay mababawasan yung maibibigay niya na sustansya sa ating papausbong na mga uhay. So yan lamang po sa video na to mga kasaka, no? Please consider to subscribe to my channel, Kafarmer Bernz, at click mo na rin yung notification bell para magkita-kita pa din tayo sa mga susunod kong video mga kasaka. And that's all. God bless sa ating lahat ng mga farmers.